So what's up mga keepers, magandang hapon yan. Kauwi lang natin din yan. Dumating na yung sticker natin. Kaya tara, buksan natin. Kumuha tayo ng two hundred pieces na sticker para sa mga solid na supporter natin. Yan, pamimigay natin to. Yan o, sticker. Ito yung example ng sticker natin o. Buksan na natin. Kunin ko muna yung gunting. Yan o. Yung gunting kinuha natin. Buksan natin to. Tingnan natin kung quality. Pagkakagawa ng sticker. two hundred pieces pala to. Yan, in order natin sa TikTok or Shopee. Ano? Sabi daw, waterproof na daw to. Yan. Ito, yan. Ito yung bagong dating natin. Solid oh. Waterproof na. Yan. Solid ng sticker natin ngayon oh. Ang angas. Yan. Yung mga gustong humingi ng sticker dyan. Yan, mayroon tayong sticker. Waterproof. Yan. Kung lalagay ko sa comment section kung saan tayo nag-order nito. Yan, yung link. Lalagay natin sa link. May pasobra pa ata ito kay Bossing eh. Yan oh, sobrang dami. Solid. three hundred lang yung kuha ko dito. Yan oh. Sobrang lapad na. Yan. Yung gusto dyan ng sticker natin na K B Keepers, yan. Kapag bumili kayo, matik yan. Then so, yung parapol natin na napuno na, yan. Pasasamahan natin ito. Yan oh. Solid. Kaya, yan, madami-dami tayo. Yung mga naghihingi dyan ng sticker, nung naubusan ako yan, meron na tayo dito. Yan oh. Yan. Kaya isang bagsak muna, kamalman.